Arestado ang dalawang lalaki matapos iligal na magbenta ng direhistradong baril sa Barangay Bugtong, Legazpi City, Albay. Kinilala ang mga naaresto na si alias Kalbo, residente ng Barangay Bunot, at alias Mark ng Barangay San Roque, parehong bayan. Ayon kay P E M S Carlo Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, naaresto ang mga sospek sa ikinasang gun bust operation kung saan napagbilhan ng baril ng mga sospek ang isang undercover na pulis. Samantala, sa isinagawang body search, nakumpiska ang ilang pakete ng iligal na droga na nagkakahalaga ng two hundred four thousand pesos. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng Legazpi City Police Station ang mga nasabing sospek para sa kaukulang disposisyon at tamang dokumentasyon. Ang pambansang pulisya ay gagawin ng lahat upang masolusyonan ang mga problema sa iligal na droga. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Legazpi City, Albay, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Jera de Duterte, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.